Hello guys! Ayan, nakita ninyo, nasa bundok kami. So kanina, dyan kami galing sa baba. So dyan yung sakahan ng aking kapatid. So dyan kami namasyal. Ngayon, pauwi na kami. Eto, inakyat namin tong napakataas na bundok. So doon kami galing, ayun, yung bahay doon sa baba. Doon kami galing kanina. So nilakad talaga namin yan pataas.
Sandra Production, Saint
Buti na lang si Bunso, napakasipag maglakad. So yun, yung tumbok na yun, doon kami galing sa baba. So ito yung lugar ng Tulos dyan, then Sumalili. So dito pa rin yan guys sa Buda, Davao. So yung makita doon sa taas na yan, sa harap na yan, Lorega na yan. So kita dito halos buong lugar. So doon, Buda. So doon ako uuwi ngayon. Kasi ayan, gumala kami sa bukirin ng aking kapatid na nandun sa baba. So dito kami dadaan sa taas kasi andito yung motor. Dito nakapark. Pwede namang dumaan doon sa baba. Yun yung magsubay mi sa ilog ba. Anang maglakaw-lakaw jud sa sapa, pwede mas kuan didto, bugnaw kaayo ang tubig. Pero gusto pod nako ma-experience diri sa taas kay bago yung kalsada dito, bagong-bagong gawa. So napakadali na lang talaga yung transportasyon. Ayan, doon Sumalili yan, paikot ng ganyan. So dyan naman yung lupa ng isa ko pang kapatid. So nasa area lang din talaga yung mga sakahan ng aking mga kapatid. So nakita ninyo yan, napakataas ng bundok. So grabe ang lalim niyan. Sobra talagang taas ng nilakad namin kasi andun kami sa pinakababa na yan kanina. So doon yung naligo kami ng falls, ng ilog, nandyan sa baba na yan. Ngayon kasi pauwi na kami doon sa sentro. Uuwi na kami doon sa aming bahay sa sentro. So eto na isipan kong dito naman dumaan sa taas ng makita ko naman yung kabuuan ng aming lugar.
Sandra Production, Saint
Kasi napakataas talaga ng lugar na to. Kita lahat pero napakalamig talaga ng hangin pa rin. So ito hapon na, alas 5 na ng hapon ito. Kaya ayan, makita may araw-araw pa talaga. Kitang-kita pa yung araw. Napakaganda tingnan ng lugar. Ayan, kitang-kita.
Ayan, napakasarap pagmasdan ang kapaligiran, ang katahimikan. Ayan. Buti na lang talaga ang aking bunso ay napakasipag maglakad na kaya niyang umakyat dito sa tuktok ng bundok ng ilang minuto. So, parang hindi naman umabot ng oras. Mabilis kaming naglakad. Ayan, selfie din ang aking peg.
Sandra Production. Say hello.
<laughs> Ayan. Ayan si bunso ko. Enjoy na enjoy ang aking bunso kahit naglakad kasi napakalamig pa rin ng hangin. Ayan.
Kana.
Nakita niyo naman yung lugar, kung gaano kaganda. Sarap talaga tumira dito.
Grabe.
Malayong malayo sa buhay sa syudad
Grabe.
at malayo sa Marites. <laughs> Marites daw. So, kung gusto mo talagang tahimik na buhay, ito yung perfect place talaga para magmuni-muni, mag-relax, dahil malamig.
Dahan-dahan.
Napakasarap kumain dito kasi pag malamig yung lugar, parang ang dali mo rin magutom. Kaya, ayan, tuloy-tuloy din ang pagkain. So, ayan guys, baba na kami kasi uuwi na kami ngayon sa aming bahay sa sentro. So, dito, ayan, nadadaanan na talaga ng motor. Nakita nyo naman yung paglubog ng araw, oh. Napakataas. So, yung part na yan, Sumalili yan.
Ano naman ang yuta?
So, nandyan din yung isa kong kapatid. Diyan naman yung kanyang sakahan, lupain niya.
Kung naa gyud kwartahan magbalay diri no, perting lami ah.
Dito yung kalsada, ayan, nadadaanan na talaga siya ng motor. Pababa doon. Ayan, so ako'y lakad-lakad lang. So dito, eto na yung part na sementado na talaga yung buong kalsada. So eto na.
Sandra Production.
Etong kalsada na to, from Buda, papunta yan ng Sumalili.
Say hello.
Napakadali na lang talaga ng pagpunta sa bukid kasi yan. Motor-motor na lang talaga. So, yan. Dahan-dahan lang kasi masarap pagmasdan yung kapaligiran at saka yung kalsada dito medyo pababa kaya medyo ingat-ingat. So, ayan, nakita nyo naman kung gaano kaganda yung tanawin, gaano kaganda talaga yung aming lugar. Dahan-dahan lang ang pagtakbo kasi ayan, napakataas. Kung magkamali ka, baka dumiretso ka sa bangin.
So dahan-dahan lang, i-enjoy lang yung tanawin habang dahan-dahan ang pagpapatakbo. So ayan, tanaw ang buong lugar namin dito sa Buda.
Sandra Production Seng Oldong.
Ito ang aming lugar, Buda, Davao. Itong kalsada na to, kagagawa lang talaga to. Parang ilang buwan pa lang. Ilang buwan pa lang talaga itong kalsada natapos. So itong part na to guys, yung Sumalili. So Sumalili pa rin to. Ang daming unggoy dyan, dyan, dyan. Daming unggoy dyan. Pero pag umaga, minsan pasyalan ko ulit yan. Tingnan ko yung mga unggoy dyan. Naku, napakarami pa. Napakaganda ng langit. Kahit hapon na. Dahil ano na, mag-aalas 5 na. Pero napakaganda ng panahon. Dahil mainit. Ayan. Araw-araw, pwede akong pumunta dito. Araw-araw, pwede akong tumambay dito. Ayan. Ito na yung buhay ko ngayon. Ito. Punta dito, punta doon. So, tawid-tawid lang ako ng mga bukid ng aking mga kapatid. Napaka aliwalas ng panahon. Napakasarap magmotor dito kasi wala masyadong tao, wala masyadong sasakyan. Talagang tahimik lang ang lugar. Pero syempre pag nagmotor dito medyo maingat kasi medyo mataas yung lugar, medyo bundok din, baka mamaya mahulog, ayan. Kaya nga sobrang dahan-dahan lang ang aming takbo para ma-enjoy din naman namin yung mga tanawin sa paligid.
Sandra Production Seng Oldong.
Dati dito, daanan na rin namin to dati pero hindi pa siya sementado. So ang mga dumadaan dito, mga kabayo, kalabaw, ayan, yun yung sinasakyan namin ng aming mga produkto, mga mais. Kadalasan mais kasi yung tanim ng mga tao dito, mais at mga gulay kasi nga yung lupain namin hindi siya patag, bulubundukin. Kaya pero ang taba ng mga lupa dito, kaya napakaganda pa rin ng mga pananim dito. Mataba, pero kahit mataba, need pa rin ng fertilizer. Pero okay na rin, hindi naman ganun ka ano talaga kasi yun nga mataba na yung lupa.
So, yan yung binabiyahe namin papunta sa aming bukid. Ayan, pag pupunta kami sa bukid, either sasakay kami ng motor or maglakad dito or maglakad doon sa ilog. So, napakaraming daanan namin. Ito, sakay ng motor tapos doon sa ilog. Napakaraming daanan na kahit saan pwede kaming lumusot. Ayan. So, sa mga baguhan sa pagmamotor, masarap mag-practice dito. Masarap mag-practice dito kasi napakatahimik ko. Yan, kahit magpabalik-balik ka pang mag-practice ng motor dito, nako, kayang-kaya. Kasi mahirap mag-practice sa maraming tao. So, ayun guys, tanaw na yung aming barrio, ang aming barangay, ang Buda. Napakalapit lang naman, papunta doon sa bukid. 3 to 4 minutes lang ang biyahe sa motor. So kung makita nyo naman, ayan, napakabagal namin. Bagal talaga kasi para video-video din ba? Yan, sadya talaga na bagal ang aming takbo. Parang nag-i-enjoy lang kami sa tanawin. Pero eto, araw-araw, eto na, dadaan at dadaan na ako dito kasi nga nandito na ako at stay for good naman ako sa lugar na to. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share, at hit the notification bell para updated kayo sa buhay bukid ko. So araw-araw nyo nang mapapanood ang aming bukid, ang buhay probinsya namin, simpleng buhay dito sa bukid, dito sa Buda, Davao City. So itutour ko kayo araw-araw sa marami pang mga magandang tanawin dito sa aming bukid. Bye-bye for now. Thank you.